Let's go, Elizabeth. Hindi ka na.
Ba yan? Hanggang ngayon, di pa rin natin nahahanap si Kara. Saan na kaya yun?
Basta kahit anong mangyari, hindi tayo titigil hanggang di natin nakikita si Kara. Si Kara yun ah. Si Kara ba to?
Anong ginagawa niya sa perya?
Bro, hindi kaya sa malayong lugar dinala si Kara ng mga kidnappers niya?
Yun ang kailangan natin malaman, Borge.
Pinagkakaguluhan nga ngayon sa isang perya ang isang nilalang na di umano'y isang taong palaka. Ang usap-usapan ay kung saan nanggaling ang taong palakang ito.
Bro, si Kara yun ah!
Sa perya si Kara. Delikado siya doon, Borge. Tara, puntahan natin.
Chang?
Oh.
Si Kara talaga to eh.
Teka, teka. Ay, ito, ito, siya nga eh. Tingnan ninyo, tingnan ninyo, di ba? Batang ito, ano ba? Anong ginagawa niya doon sa perya, ha? May panganib doon, di ba? Bakit siya nandyan?
Hindi ako matatahimik. Kailangan makuha ko yung anak ko.
Dapat!
Ay, sasama na po kami.
Hindi rin naman po kami makakapaghintay dito.
Kayo na lang pumunta. Walang tatao dito sa bahay eh. Mag-ingat kayo.
Sasamahan ko na lang si Aling Mitring dito, pero ingatan niyo rin si Angela, ha?
Oo, kayo. Sige, sige na.
Sige na, sige na.
Sige, kumilos na kayo.
Kami na lang dito. Kami na lang.
Paalam niyo sa amin agad kung ano mangyari, ha? Angela, mag-ingat ka, ha?
Sige po, Manang Lou.
Chang,
Saan? Ako,
Nandito, nandito. Yun, yun, yun.